Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito, mag-update po ako, no, sa ating ampalaya na Galaxy Max F1 na 5 times harvest na sa ngayon. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, no, hanggang sa dulo, marami po tayong mga napapansin na mga bunga o mga maliliit na bunga. So yun, no, ipapasilip ko sa inyo pa hanggang sa dulo. Sobrang dami po mga kapwa ko ka-farmers ang bunga ng ating ampalaya na ang variety po nito ay Galaxy Max F1. So ito po ang palagi kong ibinahagi sa inyo na variety ng ampalaya na matibay sa pamarako, no, lalo na sa cracking. So sa maulan na mga panahon, maganda natin siyang itatanim compare sa ibang variety. So kahit sa gilid mga ka-farmers, no, kita nyo sobrang daming bunga, oh. Din tapos marami pang mga nangakasampay, oh. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang ating update ngayon sa 5 times harvest. So ipapasilip ko sa inyo mamaya kung ilang kilo ang ating makukuha pati sa talong. Din sa susunod na harvest natin siguro may konti na siguro tayong mapipitas na kamatis. Yung kamatis natin na stress sa bagyo kasi lahat dapa, pati talong natin mga ka-farmers, no, na naitanim dito sa farm. So ngayon, ito po ang update natin. So maaga kaming gumising kasi nagpipitas kami. So sa location natin ngayon dito mga kapwa ko ka-farmer, sobrang init po, no? Mula nung nanalasa si Bagyong Carina, pagkawala ni Bagyong Carina mga kapwa ko ka-farmers, hanggang ngayon isang beses lang umuulan dito sa amin. Tapos yung ulan, medyo katamtaman lang, hindi masyadong malakas, tamang-tama lang, no? Okay. So ito ang daan po natin sa gitna. Ito. Yan. Hanggang sa dulo mga ka-farmers. So kahit saan tayo ikot, maraming bunga na ating makikita sa ating ampalaya. So ang variety po nito, no, ulitin ko, Galaxy Max F1 at saka Mestiza. So kahit saan tayo ikot, sobrang daming bunga mga ka-farmers. Hindi pa ito na ano yung sa ano gitna.
Kasi yung tanim natin na ampalaya, ngayong August 20 pa ang saktong 2 buwan. Pero marami na tayong mga bunga, no, na makikita natin. Pati sa mistisa, no, may bunga na. So yung mistisa natin, isang beses na po siyang napipitasan. So tingnan nyo, kahit saan tayo ikot, sobrang daming bunga mga ka-farmers ang ating ampalaya. Kasi hindi po tayo nagpo-pruning. Maharap man at malikuran, no, marami tayo makikitang mga bunga sa ating tanim na ampalaya. Oh, dito sobrang daming bunga. So siguro, no, sa mga 2 bulan at isang linggo, yun ang may pinaka maraming bunga na ating makikita. So ngayon konti pa lang kasi 56 days, no, 5 times harvest na po tayo ang ating ampalaya. So asahan natin sa susunod na linggo, sobrang dami na kasi magkasabay po ang laki po ng mga bunga ng ating ampalaya. So yun po si Galaxy Max F1 na marami po siyang mamunga. So ito mga ka-farmers, tingnan nyo. Sobrang daming bunga mga ka-farmers. Mapawaw ka na lang. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.